Tip sa inyo ha, upang mas magmukha kayong maganda. Hindi lang sa paningin ng tao, kundi lalong-lalo na sa paningin ng Diyos. Wala yun sa pagsusuot ng maiksing-maiksi at bonggang-bongga, kundi sa inyong pagiging very simple and modest. That is the crown. Tayo po ngayon ay nasa ikatlong video clip na natin para sa patuloy nating pagpapalalim ng ating debosyon sa Mahal na Birhen ng La Salette. And at this point, ang pag-uusapan naman natin ay ang kanyang itsura. Aminin po ng marami sa inyo na tulad ko, noong una, nagtaka rin kayo sa itsura niya. Hindi po sa mukha niya, sapagkat hindi naman nakapagtatakang maganda talaga ang mahal na ina, kundi sa suot niya, sa outfit niya. Kaya ngayon, i-outfit check natin ang mahal na Birhen <laughs> ng La Salette para masagot na rin ang ibang mga curiosity hinggil sa mga nakikita nating nakasuot sa kanya. But before that, let me tell you na mayroon po palang tatlong phases ang mahal na Birhen ng La Salette. Noong una, akala ko faces as in tatlong mukha, pero hindi pala. P H phases as in yugto or stages. Kasi nga naman, mayroong tatlong yugto ang naging pagpapakita ng mahal na Birhen ng La Salette. Nandun yung phase ng weeping, umiiyak siya. Nandun yung phase ng conversation, na nakikipag-usap siya sa dalawang bata. At nandun yung phase ng ascending, ng umaakyat na uli siya sa kalangitan. Na bawat isa may ibig sabihin para sa atin ha. Yung weeping, yung patuloy niyang pagdadalamhati para sa mga kasalanan natin. Yung conversation, yung patuloy niyang pakikipag-usap at paggabay sa atin. At yung ascending, yung dati namang ginagawa na ng mahal na ina, ang ilapit tayo sa anak niya. Bili tayo ng tatlong ito ha, <laughs> nakapag-promote pa. Bakit? Maganda naman ah. Magandang koleksyon. Hindi kung ano-ano kinokolekta mo. <laughs> Nakialam pa. Anyway, let's talk about her dress. Ang suot ng mahal na Birhen ng La Salette ay ang pangunahing kasuotan noon ng mga locals, local girls sa La Salette. Kaya nga nung una, inakala ni na Maximin at Melanie ang mahal na ina bilang isang ordinaryong ginang lamang mula sa kanilang bayan. Mahaba rin kasi ang kanyang kasuotan, pati na mga manggas at simpleng-simple. Pero wag ka, lutang na lutang ang kanyang ganda. Kaya mga girls, pangunahing tip sa inyo ha, upang mas magmukha kayong maganda. Hindi lang sa paningin ng tao, kundi lalong-lalo na sa paningin ng Diyos. Wala yun sa pagsusuot ng maiksing-maiksi at bonggang-bongga, kundi sa inyong pagiging very simple and modest. That is why, dito sa ating Malaparokya, ini-encourage namin talaga kayo, especially during Sundays, na magsimba ng nakadress. Encouragement lang naman. Kung ayaw nyo, hindi wag. <laughs> Pero mas maganda kung mag-dress kayo.
In connection with this, pansin ko kayo mga babae, marami sa inyo ang nagsusuot ng alahas na parang chain, parang kadena, hardware daw ang tawag dyan. Well, guess what? Ang mahal na Birhen ng La Salette, ang una pa yatang nagpauso niya. Tingnan niyo naman, oh. Laking kadena niyan. Bigat niya. Ibong hardware store na yata yan eh. Joke. Tingnan ko lang, by the way. Kung hindi kayo umiyak din kapag suot-suot nyo ang ganyang kabigat na hardware na yan. But seriously, ito pala ay sumisimbolo for Mama Mary ng bigat ng kasalanan na umaalipin sa atin, which we may not be aware of, we may not be feeling, pero aware na aware at feel na feel ng mahal na ina para sa atin. Ganun naman ang mahal na ina, di ba? Ganun naman din ang mga ordinaryong ina. Nararamdaman niya ang kapahamakan na nararanasan ng anak niya, kahit pa hindi aware ang anak niya. That's why Our Lady of La Salette is crying. Kasi hindi natin alintana ang kapahamakang nararanasan na natin, pati mga kapahamakang mararanasan pa natin kung hindi tayo titigil sa mga kasalanan natin. Consequently, nakasabit sa kwintas na kadenang yan ng mahal na Birhen ng La Salette ang isang krus na mayroong crucified body o naghihirap na katawan ng ating Panginoong Jesus. Ito nga daw ang siyang pinakamaliwanag sa kasuotan ng mahal na ina nung siya ay nagpakita sa dalawang bata. Ibig sabihin, lahat ng glow sa kasuotan niya, sa katawan niya, lahat ng sinag hanggang sa crown niya, doon ang gagaling sa krus na suot-suot niya. Patunay lamang na mula noon hanggang ngayon, very consistent ang mahal na Birheng Maria na anuman ang karangalang ibigay sa kanya at tanggapin niya, ibinabalik niya talaga sa Diyos, sa anak niya. Hindi siya talaga para sa kanya ang dapat na maging bida, kundi ang anak niya. Ang kanyang pagpapakita ay hindi upang ilapit ang tao sa kanya, kundi sa minamahal na anak niya. Now, patungkol sa krus na suot ng ating mahal na ina, sigurado kong hindi man kayo magtanong ay nagtatakang marami sa inyo kung bakit kakaiba ang krus na ito. Sapagkat meron itong dalawang pangunahing simbolo, ang bukas na plais at ang martilyo. Bakit? Martilyo, sapagkat para bagang patuloy nating pinapako sa krus ang Panginoon natin kapag nagkakasala tayo. Pero bukas na plais naman, sapagkat ito'y para bagang imbitasyon sa ating lahat na bunutin natin ang mga pakong patuloy na binabaon natin sa katawan ng Panginoon natin dahil sa pagkakasala natin. Sana we can imagine gaano na ba karaming pako ang naibabaon natin sa katawan ng Panginoon natin dahil sa patuloy na pagkakasala natin at ng kapwa natin. Maawa naman tayo sa Kanya at sa ating mahal na ina na awang-awa na rin sa anak niya.